Ayan guys, hello, good morning. Welcome sa ating mga subscribers dyan, mga followers. For today's video, gagawin natin ngayon is maglalamove tayo kung paano yung kitaan. Ang oras natin ngayon is 9:35 ng umaga. Mag-start tayo, tapos anong oras kaya tayo makakuha ng booking. Ayan, good luck! Okay, ayan, may nakuha na tayo. 195 pesos. Ayan. From San Jose del Monte, Bulacan to Santa Ana, Manila. Ayan. Let's go, pick up na natin to. Sayang to. Santa Ana, Manila, parang papunta tong Mandaluyong ah. Ayan, malapit lang.
Head east on Governor Fortunato Halili Road, Santa Maria, Tungkong Langka Road.
Okay, 10:15 to Santa Ana, Manila. Let's go! Pick upin na natin. Ayan, nasa Providence tayo ng San Jose del Monte, Bulacan. Okay, first booking, first time vlog ng Lalamove. 95. Okay guys, sa mga nagmamaneho dyan, mag-ingat-ingat kayo sa pagtakbo ah. Saka yung mga nasa likuran nyo, mag-ingat-ingat din kayo sa papatakbo. Baka mamaya mabunggo nyo yung harap nyo. Kaya siyempre, pag mabiyahe, laging iunahin natin yung mag-pray lagi. Huwag natin kalimutan yung seek ye first the kingdom of God, His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kaya nyo na yun, lalo pag Linggo, pag araw ng Sabado. Kaya, good morning, good morning everyone. Ako inyong KASUBWATCH sa YouTube channel, and then meron tayo sa Facebook natin, Buhawi Jack, ang ating pangalan doon. Ayan, follow kayo sa ating Facebook. Tapos sa mga sumusuporta, maraming salamat. Sa mga bigay ng mga stars, ayan, salamat sa inyo. Next time naman, vlog natin yung tutulong tayo sa ibang tao. Ayan. Ayan, ingat-ingat tayo sa pag-drive. Tingin tayo kaliwa kanan. Dahil mamaya makadisgrasya tayo. Kuha na ibang lisensya, ibang motor, pas yun.
Okay, nasa ano tayo? Gilid ng mall ng Grotto. Ayan. Ayun guys, tuwing linggo, baka gusto nyo pumasyal dito sa Grotto. Maraming nag-display ng mga murang pagkain, mga murang mga hayop, iba't ibang klase ng hayop, yung mga sabongero dyan. Ayan, marami dito sa Grotto. Kaso ngayon, Monday, wala ngayon, maghahapon pa. Ayan, syempre, yung booking natin, first booking, sasabayan natin yan. Malulugi tayo sa gas. Hanapin natin yung mga papuntang Mandaluyong, San Juan,
Turn University.
Sampaloc, Manila. Ayan, yung malapit lang, o kaya Makati. O, ito na si ma'am.
Tama naman po yung ano, yung napilapan ko?
Yung nakapin po dito, Santa Ana.
Na Santa Ana? Hindi, yung ihahatid, yung pagdi-deliveran mo?
Check ko lang mama. Santa Ana sa St. Mary at Academy. Doon din po. Sige po, hanapin ko na lang po yung academy doon.
Picturean niyo mukha niya ba? Oo, isama mo. Sama mo siya.
Okay, first booking papuntang Maynila. Santa Ana, Maynila. Ayan. And guys, tapos yung ano, binigay niya is what, 200. Yung shipping fee niya 195. So all good. May 5 pesos tayong tips. Ayan. Let's go. Okay, may nakita na tayong kasabay. Ayan, pick up natin dito sa De Vera Piso Wi-Fi. Ano to? Caloocan North to Santa Monica. Ayan, 99 pesos. Let's go. Pick upin na natin. 14 minutes.
Head southeast on Acacia Street toward Nara Street.
Pick up. Let's go. Okay guys, ito na. Going to Santa Monica. Ayan. Isang box, puro vape yan. So, gawin natin, arrive natin, picture natin. Okay. Okay, sabi ni sir, mag-a daw siya. Let's go. Unahin natin Santa Monica. Kasi siya yung mas malapit. Okay, 27 minutes.
Head south toward Salido Street, then turn right onto Salido Street.
Let's go.
Okay, first drop off natin. Santa Monica. Bago mag-Hams. Brown na pinto. Ano? Okay na po. Thank you po. Okay ulit. First drop off. 120. 99 yung shipping fee. Meron tayong ano, 21 pesos. Yan. Thank you, thank you. All goods. Let's go. Okay guys, may nakuha tayo. Papunta Pasig. Okay, 110. Nakapuling yun siya, kaya pwede. Hanggang mamaya pa yan. So, pick up natin. So, Kaligayahan. Sa Pasig, Japanese lang daw yan. So, let's go. 7 minutes. Biyahe papunta dun sa pick up.